Marunong na ba kayo or may idea na ba kayo ng pag-install ng ating A T S and ng ating generator? Bigyan ko po kayo ng idea kung paano gagawin. So magsimula tayo dito sa breaker, sa ating main panel, yung ating grid line. Huhugutin natin yan dito sa main breaker. Ipapasok natin yan dito sa sixty amp breaker sa labas. Pasok naman yan dito sa ating utility power. And then, yung load side naman, kukunin natin yan dyan. Ipapasok natin dito sa pinagtanggalan ng grid line. And then, yung last is yung generator. Ito naman yan. Papasok sa ating generator port. So, ano nga ba yung logic ng tatlong wire na yan? So, ito yung supply natin, yung generator and utility. So, kapag nawala yung utility power natin, automatic dapat mabubuhay si generator at ito yung magsusupply. So, dalawa lang sila na supplier at bahala na si A T S kung sino yung papapasukin niya. Ang naka-priority dyan mga ka-Best Buys is yung utility or yung ating main power. Ang generator lagi naka-backup lang yan. Once na dumating yung utility power, after ng brownout, automatic papatayin niya yung generator at i-continue yung supply ng utility. At pag wala namang supply ng utility, bubuhayin ng A T S yung generator natin at magsusupply sa ating load sa ating bahay. So ito naman yung load side, mga ka-Best Buys, yung pula na yan, pabalik dito. Okay? Kung meron kayong mga questions, mga ka-Best Buys, ay maaari kayong mag-comment or mag-message sa amin kung paano mag-install ng generator na ito. So parehas lang ito ng installation ng lahat ng A T S dito sa Best Buys Mindoro. Yung seven thousand five hundred, eight thousand, and four two, and three three I, sila yung, sila yung mga units na may A T S. Lahat po sila ay pare-parehas lang. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.